Update sa mga buhay-buhay. Rep?
Atay man la natin sulod. Ha? Atay, atay man gid pasulod.
Hello, ang inang dugo, ano?
Ay, ada. Di ba nakadatong planggana?
Ano?
Dana, dana to. Dugo. Kanina pa to, di ba, oh?
Itong freezer ko, no, may dugo.
Ay, ano pa man ito? Ano, dugo?
Atay, ang ipasulod ako.
Oo. Oo. Pero ito yung nasa lang nga dugo.
Okay na, mga panakot. Kay, ano't kulang. Hala, ang kani, waray nasulod. Okay la ini, waray nasulod. Duha ini, duha.
Duha.
Oh, ato na ha ref, ano sa? Okay la ini, waray nasulod ha ref. Okay la ini, waray ha ref, ginsulod.
Sulod ito.
Duha ini. Mama Dax from Cebu City. Manok ito, manok. An usa?
Kanan manok ito. Madugo, kanan manok.
Kanan manok. Usa la ito, ada. Aw, usa la ito, nayakan ka usa la. Kulang pa? Oh, siomai ko na, Mama Dax. Ah, di na, 5 kilos. Diri, maaram na ira. Diri pwede gawas kay madadaot. Mapaso niyan pa. Hol kuno kay nana kuno niya. Balyo kamo nim lumpia.
Thank you.
<laughs> Balyo kamo nim lumpia. Para sa ito na kuan kay siomai ito. Ikaw, ma. No, alam ko naman mabasa yung comment. Agi daw, ito akon kuan. Lola. Anay, makuha akon lingkuran. Kay takagaron. Matarap, ay, uni nag-comment.
Yawa, masisa, masarap. Yawa, masisa, masarap.
Oh, ni ano niya?
Ang name. Salo sa'yo. Lumpia. Yache lumpia. Yobo, yobo, chigun. Hangsang. Ano niya?
Red Horse.
Hangsang Red Horse can. Yobo, yobo, katsi lumpia. Yache lumpia. Anjo, anjo.
Hello, Ate <clears throat> Elizabeth Peña, hello po.
Init, grabe, alimuot! Grabe ka init! Busy, busy na po. Halos kararating lang namin. Ito, okay na? Kensya na? Halos karating lang namin. Galing ako ng palengke kaninang umaga, tapos pagbalik ko, ilang minutes lang, umalis kami, pumunta kami ng Robinson. Ngayon, galing kami ng Robinson, kararating lang din.
Ako ito nagluto.
Ayaw niya mga utang.
Mag-ano ako, maglaba ako ng damit. Oh, ba't nandito yung damit ko? <clears throat> Kunin ko yung mga damit ko kay para malabhan. Wala na akong susuotin. Ha? Yana? Diri? Diri. Diri na kita uwat na moron. Bari man ito, wari ha ukab. Diri na ito moron. Pa-laundry. Grabe. Ala, onne, annyeonghaseyo, onne. Wala na akong sinusuot. Sobrang ano, busy. Nag-ano kami, nag-grocery. Final ano, kumbaga final grocery na kay hindi na sila mag-grocery. Nakaapat na beses siguro kaming pumunta ng grocery. Wala akong pinulot. Ngayon lang, kay sabi ng tita ko, "Sige, kuha ka na." Sabon, lipstick. Suklay, walang suklay. Hola, Bonita! Si Mama Dax. Yes po, si Mama Dax po yung naka-orange. Si Mama Dax. Ito si Mama Dax. Si Oma. Magpaano ako, magpa-laundry. Kay wala, hindi ako makapaglaba kay maya, maya, mamaya na naman, aalis na naman ako. Pupunta na naman ng palengke. Mamamalengke na naman ako kay hindi pa ako bumili ng isda kanina. Ate Vicky Mendros Eder, hello po. Palabhan ko to. Isinuot ko doon sa ano, papunta dito.
Tapos, siguro maligo ulit ako. Kay, grabe. Maalimuot. Oh. Palabhan ko na lang. Uniform ko, dinala ko dito kasi baka may duty. Duty. Ano yung damit ko dito? Parang hindi to sa akin. Parang damit to ni Tito.
Sige, takbuhan dito. Sige, kiskis.
Hello, bawal man si Rita mo yung lumpia may. Vegetable yun, Ate. Ate Les Pepenya. Kailan yung 40 days? Bukas po. Yung tita ko may arthritis siya. Ano ba yung mga bawal na pagkain? Nag-ano kami yan, report ko yan eh. Nakalimutan ko lang kung ano yung mga bawal. Ito, yung mga damit ko nasa sako, nakasako na nakalagay. Nilagay yan ng lolo ko sa ano, sa drum. Ngayon, pagbalik ko galing ng Cebu, nakalagay na siya sa ano, nakalagay na siya sa sako. Yung sinuot ko kanina. Ay, labhan ko rin to. Wala akong sinusuot. Yung sinusuot ko, mga damit na ng lolo ko. Damit ng lolo ko. Ang ilang kilo. Hindi pa siguro to abot ng ano. Dito sana ako matutulog. Ayun, oh. Kaso ang dami pang kalat. Marami pang lilinis. Dito ako natutulog pag umuwi ako dito sa lolo ko. Hello, Ate Les Pepenya. Yun yung mga damit ko. Kaya hindi ako nagdala ng maraming damit kasi may mga damit ako dito. Kaso lang, nilagay nila dito sa sako. Ano, damit. Ano lang, ano ko. Papa-laundry ko na lang siguro ito. Lahat.
Dress ko. Dito lang pala to. Thank you, Ate Alvi Bios. Thank you so much sa 10 stars. God bless. Nagkita nga pala kami ng ninang ko, guys. Ang tagal namin di nagkita ng ninang ko sa Robinson kanina. Nagkataon na nandun kami sa ano, dumating si Roseanne. Nandun kami sa Robinson. May tuwalya pa, oh. Sama ko na to. Para hindi sayang yung first load. Hindi na siguro abot ng 7 kilos to. Pwede na to. Yun lang. Ay. Let's go. Let's go. Manghiram ako ng motor.
Madami ito dito sa Singapore.
Ayun, ang dami. Nakabutang ako, an sako.
Ano?
Ito. Ipapalabhan ko na lang. Ay! O, Ginoo, AJ, pagkikita pala yana. Pag ang iwa sa'yo, anay kamo.
Ato na sa'yo.
Marok ka na. Pa ito.
Ah, ka di malati, mami. Di, wala pa mag-uuli.
Magkuto to, Mami, hindi na tubig. Piranat.
Mama, Gaji.
Ay, di na wara man.
Ano yung nyabi na? Oh, ano?
Wala ba ako? Ako na. Hay, niya motor nakapark. Hay, mo motor nakapark. Ano color?
Orange.
Si masusi.
Nakilala ka man na dat kan fix motor. Ay, wasay pa.
<laughs> Thank you. Inmax. <laughs> Hello, Delma Lutz. Anong ganap? Hello po, Mami. Ika 40 days po ng lolo ko. Agay, agay, agay. Ika 40 days. Simula nung namatay yung lolo ko po, Mami Jubil Lutz. Ato ya barako. Mag-ano muna ako, guys. Mag-end muna ako ng live. Ipahansa ko muna yan sa laundry. Kay para maligo ako.
Ha, guys. Hindi tawgi, tawgi po, Ate Les Pepenya. Bye for now. Thank you for watching. Ano yung tita ko, guys? Matangos ang ilong. Matangos ang ilong niya. Ito. Si Koreano. Bye. Gina. Nainitan siya. Nainitan siya. Bye!